Guys, manahi tayo muna guys. At para makatulong sa ano. Marami tambak kasi gawa guys eh. Mga shirt to guys, shirt. Tigas eh. Dati rin akong mananahi guys eh. Ilan yung nando kay Manang?
Ha?
Ha?
Yung dala, ay, yung dala niya kanina, yung isa na lang na bundle.
Ano na nga?
30 na lang yun.
Ano ba yung gawa niya?
Binubuo niya yung isang gaya nito, buo-buuin na rin.
Yung shirt?
Hindi ah. Isang ganyan, no? Daw?
Shout out po sa mga kahabkab. Yung gusto umorder ng habkab, mayroon tayo available. Mula tatlohan hanggang sampuan ang design natin ngayon. Ang daming bunga ng kamyas, ang lalaki. Balak ko.
Bilad sana.
Ha?
Bilad.
Ano?
Ibilad. Bibili ako ng pisnit.
Bili ka ng?
Pisnit. Sabit mo sa taas.
Anta.
No.
Oh, balak ko nga
Maganda yung pag binilad ka.
pitasin eh.
Pitasin mo kasi bilad na.
Ibenta ko dyan sa baba. Baka gusto nila na eh.
Sa bubong lang ibilad yun eh. Malinis eh, no? Ha? Dito sa bubong ng ano natin. Ayan. Nakapatong pa rin sa ano.
May tray tayo doon.
Eh, tapos takpan din ng ano.
Tray na green.
Ha?
Yung tray na green.
Tapos takpan pa rin ng ano. Screen. Sa ano. Sa electric fan. Yung mga niluluto ko dati na may taba ng baboy, di ba? Naalala mo yun? Ha? Guys, ito yun guys, oh. Ito, ang daming tahi kasi guys. Ba't ito may bilog?